Siguro sabihin ko ng lahat may nararamdaman na pero ito kasi, ah, yun yung sa tuhod kasi itong Friday.
Main. Itong Friday lang.
Oo.
Okay, ano nangyari?
Dun sa may monumento yung mga lubak-lubak dun, so may mga bakal na steel steel plate yung sumabit yung paa ko, nakaganyan.
Mm. Nakamotor ka?
Ay hindi, ano lang naglalakad lang, oo.
Lakad lang. Oh.
Sumabit yung dap mapapatid ako, ang nangyari yung pinangsalo pinangsalo ko ito.
Naitug. Mm.
Ngayon, dati nagagawa ko siya, wala akong nararamdaman.
Mm.
Ngayon, sa tuhod talagang parang may ano, parang parang may ano, may
May problem na. Paano nagagawa? Paano mo sinasabi mong nagagawa?
yung ano kunwari na nata na patid lang na may mga bato-bato, na gano'n.
Mm.
Ito ulit yung ipangsasalo ko.
Ah, kumbaga, na, humina.
Humina, parang humina na Oo, biglang may Oo, sa may sa may gitna ng ano, tuhod sabi ko parang
Pag ginaganon mo, pag dinidiin mo ng ganyan, may matalim sa loob o may... Hindi ka ba natumba nung nasuot yung paa mo ron sa ano? Hindi mo ba natuhod yung semento?
Hindi. Hindi, hindi ko na ano kasi oo, yung nayanig nayanig.
Basta parang ano lang, na, nayanig.
Tapos nung umak umakyat na ako sa jeep, sabi ko, "Okey pa."
Sige.
Pero nung umupo na ako, para 'pag ginanto ko sabi ko, "Ah."
Ngayon, hindi na ako.
Parang may napunit na ano, ewan ko parang masakit na.
Sobrang lakas ba ng pakiramdam mo nung parang na-shoot yung paa mo sa may ano, railings doon?
Mabilis kasi yung pangyayari pero parang gano'n, eh,
Sige. Pero ano yung mga katawan mo rin, di ba? O, usog ka konti rito.
Oo, di dito naman din sa leeg, 'pag kunwari lilingon ako, may nararamdaman akong ano, eh, yung parang tunog na kasi dati ginagawa ko yun, sariling sikap na ano, mali ata yun.
Mali talaga yan. Pagka hindi kayo nag-aaral sa ano, mag-iingat kayo kasi sa leg, direct to the brain yan. <laughs> Baka maya magkamali kayo eh.
Kasi marami kasing mga gano'n, eh.
Pero kung nakasanayan nyo na, napapatunog nyo, kailangan.
Oo. Ngayon hindi ko na magawa, eh.
Pero, wag lang yung, wag lang yung sa sarili ninyo, papatunogin yung sarili, sarili nyo na wala kayong knowledge dyan.
<chuckles> Kasi parang iba na, eh. <chuckles>
Baka, mag, baka madisgrasya eh.
Mm.
Kayo rin, kayo naman makakaramdam yan. Mag-iingat lang kayo.
Ngayon back pain din mga gano'n.
Relax lang. Yan. Pag ibang tao kasi, smooth lang yan.
Yung
Tutunog siya pero hindi kayo masaktan. Marami naman na kaming ganito. Reviewin nyo lang kami para hindi rin kayo malugar sa ano, kapahamakan.
Yung dito sir, kasi kaya hindi na rin ako nagji-jeep.
Hmm.
Dati 'pag kunwari ganon-ganon, tal madalas siya yung tunog talaga na ano.
Tayo. Walang problema sa tunog. Basta walang pain.
Ah, oo.
Yun ang madalas kong pinaalala. Kasi hindi nawawala yung tunog sa katawan natin. Mm. Higa kang patagilid. Huwag lang yung pagtunog.
Ay nalaglag, ah.
Para may kumikirot or nanganga, nangalay bigla, masakit, hindi po pwede. Kailangan, tuk, wala lang. Ganun pa rin. Kayo pa rin, malakas pa rin.
Kabilang side. Kahit sa tuhod. Tumutunog yung tuhod nyo, walang masakit, okay lang yan.
Ayun nga, eh. Pakiramdam ko nung nag thirty-two ako sabi ko, "Ba't gano'n dumami yung mga tumutunog?"
Normal nga lang yan. Kita mo, iba-iba, dami tumutunog.
<laughs> Oo.
Pero basta walang masakit.
Ay.
Ah, wag lang talaga tutunog siya tapos aray, nangihina kayo. Hindi po pwede. Baguhin natin.
Ah,
Baguhin natin. Dapa ka. Baguhin natin yung posisyon. Kailangan, sige, shoot mo yung mukha mo na maayos. Komportable ka na.
Okey.
Yan. Okay, relax lang. Lambutan mo lang katawan mo. Wait lang, sir. Radya ka lang. Become the domino. Sige, straight ka lang.
Taas ko 'tong balakang ko. Okey po.
Sige, lagay sa tiyan yung kamay. Yan, straight lang. Relax mo lang katawan mo. Okay, inhale. Exhale. Diyan ka lang muna. Pektusan natin yung tuhod mo. Alin dito yun? Kanan, kaliwa? Kaliwa. Pag humahakbang ka sa jeep, may masakit.
Yung kukong ano, dikit na dikit siya.
Mm, uy, sarap.
Ano ano yun? <chuckles> Ano yun?
Naramdaman mo yan?
<laughs> Oo.
Tug! Okay. Basta masarap ang adjust. Goods na yun. Pero pag aray, master! Hindi po pwede. Kailangan tutunog siya na guminhawa kayo.
Ano yun?
Sa tingin ko, yari na yan. Umadjust lang siya ng konti. Pero, in-adjust natin ulit. Pag mali yun kasi, madidislocate. Sasakit na siya in a few seconds lang.
Mm.
Pero pag tama yun, matutuwa kayo.
Ah, parang ngayon ko lang nakita yung ginawa mo, eh, kasi nakikita ko sa wala kang ginagawa.
Depende kasi yan sa ano.
Sa ay, oo nga 'no.
Depende kasi yan sa mga kaso-kaso. Kaya nga mahalaga yung assessment.
Hmm.
Tatanungin ko kung ano nangyari sa inyo.
Tumunog, eh.
Pag twisted ni naman, kita mo yun, na, yung normal na papanood.
<laughs> Oo, yung Oo, yung ginaganon.
<laughs> Ito kasi sa'yo, yanig eh. Nayanig eh. Siyempre, tatanungin ko kayo kung ano nangyari sa inyo. Kaya, sabihin nyo na yung totoo. Ako nang bahala mag-estimate. Oh, sige, tayo ka. Lakad mo, hindi tignan mo. Hmm. Idol, igano mo, mas malakas. Para ma... Oh.
Ah, ah, okey thank you.
Ayos na. Oh, upo ka rito. Meron pa, meron pa.
Meron pa.
Para sulit na sulit yung punta mo rito. Kayo yung mga ano ko masisipag eh. Eh, babawiin natin yung sipag nyo. Ah, ma-relax man lang kayo. Para sulit yung bayad. Para sa akin kasi parang yun, sinisimple ko yung problema nyo.
Ilang processor ng ano, cellphone?
Pero sa inyo kasi pag hindi nagagalaw,
Processor.
Mm.
lalala yan.
Cellphone mo.
Paano?
Yun nga, di yung mga ano mo nga, eh, ina-advice mo lalo na sa T M J kasi nagki-clicking na rin yung dito ko, eh.
Ah, may processor. G four gaming yun.
O yan ha, nanonood kayo sa akin.
Pag mataas yung processor.
Meron ako mga ano dyan, tinuturo para hindi mag-lock. Paghihika ba?
Oo.
Adik sa
Alam nyo na yun.
Yun nga lang talaga, limitado na yung ano, yung maximum na mo yung buka ng ano.
Buti kailangan mura lang.
Hindi ko na magawa yung pagkakain na
Masakit ba yung panga mo? Hindi.
Hindi naman, pero yun siyempre nakakatakot kasi 'pag
Eh? Hindi, nagkakaroon ka lang ng trauma. Baka.
<laughs> Kakanood.
<laughs> Ano yun? Ino, inaano mo naman kasi. Iniisip mo sa'yo lang galing. Hindi, nga nga oh. Ah, ah, ah. Oh, wala. Napupunit ka naman. Hindi, siyempre si sir. Kumbaga careful na siya eh. Baka magaling sa kanya na pupunta rito. Thank you, sir.
Thank you, thank you, thank you.
Okay?